Ogie Alcasid itinangging may problema sila ni Regine Velasquez sa kanilang relasyon at
Para sa aking balitang showbiz, itinanggi ni Ogie Alcasid na may problema ang kanilang relasyon ng kanyang asawang si Regine Velasquez. Ayon kay Ogie, nakakalungkot lamang dahil ginawan pa ng isyu ang masayang pagsasama nila ng kanyang misis. Sa kanyang social media account na thread, nakiusap si Ogie na i-report ang nasabing Facebook account. Inirepost niya ito at nilagyan ng caption na, "This post was sent to me. It is so sad that the owner would spread rumors about our marriage that is so sacred to both me and my wife." Nakakalungkot lamang umano na kailangan pang gumawa-gawa ng istorya na hiwalay na sila at saka ito nanawagan na i-report ang page. Hindi ito ang unang pagkakataon na naging biktima ng fake news si Ogie. Noong Marso lamang ay nagbabala ang singer sa publiko na huwag maniniwala sa announcement na magkakaroon sila ng concert ni Regine sa Dubai. Ito ayon kay Ogie ay dahil twenty fourteen pa raw ang nasabing concert, ngunit may isang tao raw na nag-repost ng nasabing poster sabay panawagan nito na huwag magpapaloko.